Hello mga kasari, ayan, ano na, alas 5 na, 5:10 PM na. Ngayon ay August 12. Ayan, August 12 na mga kasari. Ayan. Kanina, binayaran ko na yung, ano, yung kuryente kong 4,700. Ayan, diretso na ako dun sa may Meralco dun sa Concepcion. Ayan, eto. Tapos may nakausap ako doon, ano, pagka ano talaga, pag pang 4 days is ano, putol na. O, diba? Pangalawang ano na, pang tatlong araw ngayon, pang bukas is ano, 4 days na, bukas is putol na. <laughs> Ayan, bayad na tayo. Tapos, kani-kanina lang, dumating na naman yung ating bill ngayong August. Ayan, may natanggap na ba kayo? Ayan, meron tayong 5. 5 itong natanggap ko. Yung tubig kahapon, dumating na din yung sa tubig. Ayan, puro bayarin. Puro bayarin ang mga dumadating sa atin. Kahapon tubig. Ayan. 5 ito. 2 sa akin, isa doon sa harapan, isa doon sa dulo, isa sa taas. Ayan, kaya 5. Ayan, kunin ko na yung sa akin dito. Sigurado sama-sama pa ito. <laughs> Ayan. Ayan, hindi ito. Doon ito sa unahan. Doon ito sa taas. Ito, dito sa store. Tapos, ito doon sa kabila. Tapos, ito doon sa dulo. Ayan. Diyan na muna yan. Update. Tingnan lang natin yung kuryente natin kung magkano.
Patos nga ulit eh.
Ilan.
Ito lang.
Ayan. Ito, yung dito doon sa kabila. Ito muna buksan natin. Parang lagi na lang tayo nag-o-open ng ano. Di, naano lang ako kasi sabi ko sa asawa ko, andyan na yung bill ng kuryente. Sabi niya, ano ba yan? Kababayad lang natin, andyan na. <laughs> Ay, anong gagawin? O, tingnan nyo ito, sama-sama. Doon ito sa kabila, yung 4,700, kasama pa dito. Kaya, o, 9,000, 9,000, 9,200. 9,200 siya.
Dalawa nga siya. Bali yung ano na namin ngayon is 4,520. Ayan. Dalawa yan, no? Dalawa siya. Teka lang. Total ito. August 10 na. August 10, ano. O, 12 lang ngayon. 11. Talagang nagkanda abot-abot yung ano natin. Ayan. Ito oh. Ayan. Yung binayaran ko kanina yung 4,7. Yung kuryente namin ngayon is 4,520. Ayan, 4,520. Ayan. Yun yung nandoon ang kuryente namin doon sa kabila. Ayan, dito naman sa store. Init, mainit. Yung dito naman sa store is, dati hindi ko pinapansin eh, hinahayaan ko lang muna. Ngayon kasi nagkaabot-abot ito kaya, pero bayad na naman. Bayad na naman siya kaya, oh, ay ano siya. Ibig sabihin, nagbayad ako nung 8. Di ba reading 8? Nag-reading is 8. Ano siya, hindi siya kasama, oh.
Hindi pa nabawasan?
Hindi, ibig ko sabihin, yung binayaran ko nung nakaraan ng, di ba nagbayad ako ng 8 is reading. Hindi nakasali dito. Akala ko yun kasali eh. Hindi na siya kasali. Oh, di ba 0 na oh. Papakita ko na sa inyo, 0 na. Tapos bumaba yung kuryente namin dito. Sabi ko sa inyo, bababa talaga. Ikaw ba naman, mawalan ka ba naman ng ilang araw din hindi nakasaksak yung freezer namin dito. Yabang ano, <laughs> pero hindi nakasaksak yung freezer. Tapos yung umaandar na exhaust pa namin ngayon is isa na lang. Nagtitiis na lang sa init yung tao dito. <laughs> Tapos ito nakasaksak. Sa gabi yun, sinasaksak pa rin namin sa gabi yung freezer dun sa likod. Tapos yung ref, nilagay ko na lang sa number 2 yung ref. Kasi ito, puro yelo na ito dito. Wala na mga produkto, di ba? Dati may kasamang produkto dito sa mataas na freezer. Puro yelo na dito. Para hindi na ako naglilipat-lipat ng yelo doon sa isang freezer. Ayan, kaya ang yung kuryente namin dito is, eto, pakita ko sa inyo. Ayan, magjo-due date ito sa August 21. Ayan ang kuryente na, o tingnan nyo, 0. Ayan, bayad na. Hindi talaga, hindi pala naisama. Akala ko yun masasama pa. Kasi, reading talaga ako nagbayad yun eh, reading. Ayan, ang kuryente namin dito is 5,415.58. Ayan, ayan yung kuryente namin dito, yung dating 7,000, 7 plus. Ayan. Ayan, mga kasari, yung kuryente natin, yung pinaka-total niya.
Ayan yung pinaka-total niya. Kulang-kulang pa rin siya 10. 4-5. 4-5 yung ano eh, 4-5. Ayan, 5,415.58 plus 4,520.56. Ayan, ang total ng kuryente natin is 9,936.14. Ayan, kulang-kulang 10. Grabe, nakaraan, nakadalawang 10, ano kami, puro 10, 10, 10 yung kuryente namin. Tapos nabigla kami naging 11. Ayan, ngayon, kulang-kulang, ano. Sana bumaba pa, no? Sana bumaba pa. Diyos ko, grabe, no? <laughs> Ang binabantay natin, puro kuryente, puro bayarin na lang. Yung sa tubig, hindi ko pa naayos. Ayan. Ayun lang yung update ko sa inyo ngayong August 12. Ayan, kababayad mo pa lang, ayan na naman. Doon na talaga ako dumiretso kanina kasi bukas yung putol na talaga yung isa eh. Doon puputulan na yan. Grabe. Ang galing naman, hindi pala nasama. Nasa isip ko talaga, kasama dito yung 7K eh. Yung binayaran ko nakaraan. Ayan, ayan lang mga kasari. 9.9 yung kuryente natin ngayon. 9.9. Ngayong August. <laughs> Natawa ko sa reaksyon ng asawa ko. Ayan, kababayad lang. Ayan na <laughs> naman. Ganun talaga kasi alam nyo, malaki kasing hatak ng kuryente eh. Malaking hatak, malaking bawas, kabawasan. Ayan. Tatay, hulaan mo yung kuryente natin kung magkano. Ayan, ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari ngayong
Hindi na ako makarecover. Hindi pa makaka-recover sa binayaran.
Monday. Ay, hindi pa na nakaka-recover. Totoo, hindi pa nakaka-recover sa binayaran kasi ang laki talaga. Tapos ayan na naman. Ganun talaga, kasama sa buhay. Kasama sa buhay natin. Ayan, kaya minsan sa kahit na nagtitipid ka, parang feeling mo ganun pa din kahit na tipid na tipid ka na. Ang init nga dito eh, kasi nakaraan, exhaust fan talaga na bukas namin is ano eh, is dalawa. Kaya nga lang yun kasi sa yung freezer namin sa likod is malakas kasi, malakas talaga siya. Malakas. Kaya ngayon, sa gabi na lang namin pinapaandar yun, ito na lang muna ang pinapaandar yung maliit na ito. Ayan, namimili yung asawa ko. Ayan.
Longga dog. Isang box na tocino, CDO tocino. Namimili siya. Ayan, tsaka halo-halo. Gahakot siya. Ayan, tsaka ito, pagkain ng mga hayop. Isang kilong cuties, tsaka ito sa aso. Ayan, buhangin again. Buhangin again, tsaka yung pinamili ko kanina. Yung pagkagaling kasi sa ano, sa Meralco is nagbayad na ako ng, ay, pagkagaling ko sa Meralco, diretso na ako ng palengke. Ayan, bumili ako ng mga kaunting ano dyan. Mga kaunti lang. Ayan. Ayan guys, magta 10 PM na. At tayo ay mag close na ng ating store. Ayan. Alis yan, alis yan. Ayan, update lang tayo sa ating mga produkto. Ayan, ito yung inayos ko kaninang umaga. Hindi na ito dito nadagdagan. Ayan, mga longganisa. Rice. Ayan, ayos ko pa yan kanina. Tapos, dito, ito mga bagong deliver na longganisa. Ayan. Longganisa ito. Ayan, tapos ito. Ayan. Yung pinamili kaya ng asawa ko sa palengke. <laughs> Ayan pa. Hindi na niya inano. Mamaya niya ayusin. Ayan. Walang laman doon. Kanina yan nilinis ko. Ayan, kaya malinis yung ating freezer. Ayan, mga pusa, oh. Nagtira na naman ng pagkain, mga dapusa. Ayan, malinis dito. Sa gabi lang ito sinasaksak itong freezer na ito. Ayan, malinis. Mga dapusa ko. Kasi pagka ano yan is nanghingi sila ng pagkain na lang aning oras. Ayan, oh. Ayan. Tayo ay magsasarado na.
Hindi ko pa naayos yung ano. Mas marami akong ginagawa. Magluluto pa. Ayan. Bukas ko na ito ayusin. Yung kaunting pinamili ko kanina. Ayan. Yung ating yelo. Ayan yung ating yelo. Gumawa ko ngayon ulit ng 12. Ayan kasi ito, kalahati na eh. Kalahati na kaya, ayan. Ayan na yung pambenta ko para bukas. Meron pa dun sa ref. Ayan, puro na yelo dito. Ayan lang yung update ko ngayong 8/12. August 12. Bye! Good night!